Aries, ang magbalato ng iyong nagawang panalo ay bawal. Kasalanan ngayong araw, sa hindi kasama ay makukuhanan ka ng oras na buenas pag oras pa ng game, hanggat masaya ka ay may swerte sa paglalaro, pero pag nasilat ng ilang laro, ay magpahinga ang maganda. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Player na mahilig magbiro ng kabastusan ang iiwasan dahil kamalasan ang maibibigay sa iyo. Taurus, ang magbalato ng iyong nagawang panalo ay bawal. Kasalanan ngayong araw, sa hindi kasama ay makukuhanan ka ng oras na buenas pag oras pa ng game, hanggat masaya ka ay may swerte sa paglalaro, pero pag nasilat ng ilang laro, ay magpahinga ang maganda. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa'yo na para matalo, at player na mahilig na mahilig sa alak at sa pagmumura. Gemini, ang magbalato ng iyong nagawang panalo ay bawal. Kasalanan ngayong araw, sa hindi kasama ay makukuhanan ka ng oras na buenas pag oras pa ng game, hanggat
Masaya ka ay may swerte sa paglalaro pero pag nasilat ng ilang laro, ay magpahinga ang maganda. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikakatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 na madilim, may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Dilaw at player na kalbo ang iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.
Cancer, ang magbalato ng iyong nagawang panalo ay bawal. Kasalanan ngayong araw, sa hindi kasama ay makukuhanan ka ng oras na buenas pag oras pa ng game, hanggat masaya ka ay may swerte sa paglalaro, pero pag nasilat ng ilang laro, ay magpahinga ang maganda. Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Leo, ang magbalato ng iyong nagawang panalo ay bawal. Kasalanan ngayong araw, sa hindi kasama ay makukuhanan ka ng oras na buenas pag oras pa ng game, hanggat
masaya ka ay may swerte sa paglalaro pero pag nasilat ng ilang laro, ay magpahinga ang maganda. Leo oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:05 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:05 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil kamalasan ang pwedeng maibibigay sa iyo.
Virgo, ang magbalato ng iyong nagawang panalo ay bawal. Kasalanan ngayong araw, sa hindi kasama ay makukuhanan ka ng oras na buenas pag oras pa ng game, hanggat masaya ka ay may swerte sa paglalaro, pero pag nasilat
ng ilang laro, ay magpahinga ang maganda. Virgo sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:05 ng umaga may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange at sa player na masyadong mataba at isa pa ay mahilig laging tumawa, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.
Libra, ang magbalato ng iyong nagawang panalo ay bawal. Kasalanan ngayong araw, sa hindi kasama ay makukuhanan ka ng oras na buenas pag oras pa ng game, hanggat masaya ka ay may swerte sa paglalaro, pero pag nasilat ng ilang laro, ay magpahinga ang maganda. Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Scorpio, ang magbalato ng iyong nagawang panalo ay bawal kasalanan ngayong araw, sa hindi kasama ay makukuhanan ka ng oras na buenas pag oras pa ng game, hanggat masaya ka ay may swerte sa paglalaro, pero pag nasilat ng ilang laro, ay magpahinga ang maganda. Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas 9 hanggang alas 11:45 ng umaga may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pula at mabibigyan ka niya ng paghaba ng oras na swerte. Sagittarius, ang magbalato ng iyong nagawang panalo ay bawal kasalanan ngayong araw, sa hindi kasama ay makukuhanan ka ng oras na buenas pag oras pa ng game. Hanggat masaya ka ay may swerte sa paglalaro, pero pag nasilat ng ilang laro, ay magpahinga ang maganda. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay asul dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo at sa player na malapad ang noo.
Capricorn, ang magbalato ng iyong nagawang panalo ay bawal kasalanan ngayong araw, sa hindi kasama ay makukuhanan ka ng oras na buenas pag oras pa ng game, hanggat masaya ka ay may swerte sa paglalaro, pero pag nasilat ng ilang laro, ay magpahinga ang maganda. Capricorn sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Dapat lang ay huwag magbabalato pag may panalo para ang swerte ay hindi mabawasan. Aquarius, ang magbalato ng iyong nagawang panalo ay bawal kasalanan ngayong araw, sa hindi kasama ay makukuhanan ka ng oras na buenas pag oras pa ng game, hanggat masaya ka ay may swerte sa paglalaro, pero pag nasilat ng ilang laro, ay magpahinga ang maganda. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikakatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 54 minutong negatibo. Pisces, ang magbalato ng iyong nagawang panalo ay bawal kasalanan ngayong araw, sa hindi kasama ay makukuhanan ka ng oras na buenas pag oras pa ng game, hanggat masaya ka ay may swerte sa paglalaro, pero pag nasilat ng ilang laro, ay magpahinga ang maganda. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Red ang iyong iiwasang kulay dahil pagkatalo ang kayang maibibigay sa iyo, at player na malalaki ang mata.